Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa mga kasinungalingan sa isang labor case, no? So both parties naman yan, ang employer saka employees, no? May mga employer, may mga empleyado sa isang labor case na may kanya-kanyang kasinungalingan, ano? Um, minsan kasi pag may nakakausap tayo ng mga employer or employees, no, parang sinasabi na yung kabilang party absolutely ay ang sama-sama ng ugali. Pero kasi in my experience, no, nag-handle tayo ng both uh, employer cases for employer, cases for employees. May mga empleyadong uh, nagsisinungaling, no? May mga employer din na nagsisinungaling, no? Um, kita naman, kita naman natin 'yan. So, hindi mo masasabi na both sides ay malinis in uh, absolute sense, ano? May mga parties naman talaga na maayos, malinis, pero not not everybody. So, ang pag-uusapan natin ngayon, ito yung mga na-encounter lang natin na kadalasang uh, kasinungalingan na nangyayari dyan sa sa isang labor case. Uh, ay, bago nga pala ang lahat, i-shout out muna natin ang ating mga subscribers and followers, lalo na dun sa ating F B page, A T T Y Elvin, ilagay na lang natin dito. Okay. So, actually, itong video natin, this is part of uh, another video. O, hindi siguro part, uh, related dun sa another video na tungkol naman sa bakit puro dokumento ang uh, kailangang maipakita mo sa isang labor case, no? Um, ah, nagalaw. Ayun. Um, <clears throat> kasi pagka pinagsama-sama mo, masyadong mahaba eh, no? Pero ito related to. Pagka nakita nyo tong video na to, hanapin nyo rin agad yung mga dokumento na bakit mga dokumento ang kailangang ipakita sa labor case. Magkakonekta to eh. Okay, so bago natin ituloy ang ating discussion, um, panoorin nyo muna ang ating uh, YouTube rules. Pasok natin dito.
Okay? Ituloy natin ang ating discussion. So, mga kasinungalingan sa isang labor case na nangyayari sa both parties, employer and employees. Sa side muna tayo ng employer. Ito lang yung mga na-experience ko lang, ha? Mga alam ko lang. Um, ang pinaka-objective nyo kapag pinapanood nyo yung video na to is to learn. To learn from all these things and how to prepare, no? How to prepare. Kasi, again, sa mga kaso naman, sa mga labor cases na ganyan, it's, it's just like all the other affairs ng tao sa iba-ibang bagay, no? Na ang tao, dahil siguro hindi naman tayo perfect, um, tayo ay nagiging prone sa pagsisinungaling. Minsan sa bahay, di ba? Uh, nandyan yan sa mga eskwelahan, nangyayari yan, ano? Uh, sa lahat ng transaction halos ng tao, may mga kasinungalingan. And yung mga itong kaso sa labor, hindi ito exception, ano? But uh, then again, uh, our point, kung hindi naman natin talaga maiwasan yan, is how to uh, address or how to treat yung mga ganong sitwasyon. And just to be aware na may mga nangyaring ganon, so we become more realistic. And if we become more realistic, we become more prepared. Parang yun na lang yung pinaka-mindset na kukunin natin dito. Una, sa part ng employer, ang number one na kasinungalingan, yung hindi ko tinanggal yan. No? Uh, may mga employer na pagdating sa kaso ng illegal dismissal, sasabihin nila na ang empleyado hindi nila tinanggal. So, scenario, si employee nag-file ng illegal dismissal case kasi halimbawa, verbally sinabihan na wag nang pumasok, or verbally sinabihan na tanggal ka na, or verbally sinabihan na kapag ka tumungtong ka sa dole, halimbawa nagreklamo, eh tanggal ka na. Ano, mga ganon. Eh nagsumbong sa dole ng mga hindi nabayaran benepisyo halimbawa. Eh nung nalaman ng may-ari, biglang sinabing, oh yan, nagsumbong ka, eh, tumungtong ka sa dole, so tanggal ka na. No? Verbally lang yon, okay? Now, nagdemanda yung uh, pobreng empleyado, eh hindi niya naman alam itong mga tungkol sa presumption, sa mga dokumento, sa mga ebidensya, eh basta na lang siya nagdemanda. Ayun, pagdating sa labor, dininay lang ni, empley- ni employer. So, nagsinungaling ngayon si employer. Sabi niya, hindi ko naman tinanggal yan. O, ayan na. So, syempre, alam naman natin na pagdating sa kaso ng illegal dismissal, ang unang dapat patunayan dyan, tinanggal ba? At ang magpapatunay dyan, yung empleyado ang nagrereklamo na tinanggal daw siya. Patunayan niya tinanggal siya. Eh, verbal nga eh. Ano yun? Laway, ipa- i- lalapag mo sa lamesa. Eh, hindi naman pwede yung ganon, di ba? Oh, so, yan ang isa sa mga difficulties dito sa mga Verbal dismissal ng ganyan, no? So, tinanggal. O, hindi pinapasok. O, halimbawa, pagdating niya sa opisina, lumabas ka na. Hindi, huwag ka na pumasok ngayon. Uh, tapos na ang ating uh, relasyon. O, ganyan. So, lumabas naman. Tapos, dumiretso ng dole. <laughs> Nung lumabas, dumiretso ng dole, nung pinatawag ng employer, dininay naman pagdating doon sa SENA, no? Sinabi na, eh, hindi ko tinanggal yan. Nag-N T A nga kami dyan for AWOL eh. Eh, kaya nga na-terminate yan for abandonment of work, yung mga ganyan, no? So, yan ang mga classic na kasinungalingan, no? Itong mga employer na akala nila hindi magle-labor yung kanilang empleyado, so sinabihan nila ng ganon, binuli-bully, tapos, nung pumatol, nung nag- nagdemanda, i-deny, kasinungalingan. Eh, yung mga employer na sinasabihan yung empleyado nila na mag-resign ka na lang, o kaya kung ako sa'yo, uh, mag-submit ka na lang ng resignation, ano? So verbal again. So si empleyado naman nag-resign. Nung nag-resign ngayon, halimbawa, mag-resign ka na lang kasi may makukuha ka pang uh, uh, separation pay. Eh nung nag-submit na yung empleyado ng resignation, hindi na pinrocess yung <laughs> separation pay. So pagdating sa labor ngayon, nag-demand ng separation pay, sabi ngayon ng employer, hindi ah, nag-resign yan eh. Hindi, pinag-resign mo ako. Eh, hindi, hindi kita pinag-resign, see? Yung mga ganong kasinungalingan. So, napakahirap na may ganong uh, scenario sa isang kaso, no? Kasi pag ganyang verbal, eh, kailangan natin ng power ni Lord dyan para malaman kung sino nagsisinungaling, di ba? Minsan, uh, makachamba tayo, mahuhuli mo sa bibig, ika nga yung isda, no? May mga isubmit na documents, pero uh, not all the time na may mga ganong opportunity para mailabas ang katotohanan at uh, mabunyag yung kasinungalingan ng mga parties. So, yan ang kadalasang uh, sa mga sa, sa side ng employer, no? Ang iba pa, pagtung, patungkol naman sa mga benepisyo na halimbawa, uh, <clears throat> mga abusadong employer na pinagtrabaho beyond twelve hours. So, ibig sabihin dapat may overtime na yon, ano? Tapos, pinag-, pinapapasok ng holiday, pinapapasok ng rest day, pero hindi naman binabayaran ng O T pay, hindi naman binabayaran ng rest day pay, hindi naman binabayaran ng holiday pay. Um, walang ibinaba-, binabayad na ganun. And then, magsisinungaling doon sa labor na hindi, eight hours yung trabaho niyan, uh, never naman pinapasok ng holiday yan, never naman pinapasok ng rest day yan, di ba? Magsisinungaling.
Ang tanong, eh, pag gano'n nagsisinungaling ba, panalo na yon? Well, ang presumption kasi pagdating sa pagpasok sa mga overtime, pagdating sa holiday pay, sa rest day, eh, nasa empleyado na nagsasabi na siya ay pumasok ng lagpas otso oras, siya ay pumasok sa araw na hindi normal, yung mga araw na holiday, araw na rest day. No? So, nasa kanya ngayon yung burden of proof kasi para patunayan na pumasok na siya ng mga araw na yon. And karamihan sa mga arbiter, karamihan sa mga commissioner, hindi yan maniniwala pag pinakitaan mo nga kahit D T R. Kung ang D T R ay walang pirma ng employer. Kung ang D T R ay walang pangalan ng company. Ah. So, ganun katindi ang standards dyan. Kaya, classic na kasinungalingan na mga pang-abusong employer, yung mga ganyan. Okay? Now, meron ding mga kasinungalingan ng employer na itong mga klaseng employer na play safe, no? Uh, sila yung tipong gustong magtanggal pero ayaw magbigay ng separation pay or ayaw magbayad ng separation pay, gustong makatipid. So, naghahanap ng butas, no? Uh, naghahanap ng way na mang-asar ng empleyado para ang empleyado mapilitan na lang mag-resign or mapilitan na, mapilitan makagawa ng hindi maganda tapos gagawa ng kaso para tanggalin for just cause, no? Um, <clears throat> ito yung mga mga uh, scenario na kung saan pinag-iinitan yung empleyado, pag-iinitan, and then pagsasabihan ng mga hindi maganda. So dahil ang mga nangyayaring ganun, verbal, hindi madodocument, no? Uh, pag halimbawa si empleyado, napilitan na lang na umalis, no? Tapos nag-file na constructive dismissal. Tapos magsusumbong sa DOLE, sasabihin niya ng gano'n, magsusumbong sa N L R C. Eh, syempre, pagdating naman doon, sabihin ng employer, eh, hindi ko naman pinag-initan yan. Hindi ko naman ginawa yan, hindi ko naman sinabi yan, hindi ko naman, et cetera, et cetera. No? I-deny lang naman yan. No? So dahil ang issue ay kung siya ba ay constructively dismissed, ang unang titingnan dyan kung meron bang dismissal na nangyayari. Nasa empleyado nagrereklamo yung burden to prove na mayroong nangyaring dismissal in the first place. So kung dahil lang sinasabi niya lang pinag-iinitan, eh verbal, di ba? Uh, binabasto, sinisigawan, eh ano, paano ba naman ma maipakita yung sigaw, di ba? Laway, again, laway, ipapahid mo sa lamesa ni arbiter, di ba? Wala namang ganun eh. Uh, pag laway sa laway, ibabalik tayo din kung na kanino yung uh, burden of proof. Ang may burden of proof, pag hindi niya napakitaan ng magandang ebidensya, talo siya. Ah, hindi niya na-overcome yung burden. So, papabor ang kaso doon sa may presumption, no? So, ganun ang mangyayari dyan. So, ito yung mga sa classic na panig, pagsisinungaling ng mga mapang-abusong employer sa isang kaso, sa isang labor case, no? Uh, proceed naman tayo doon sa mga kasinungalingan naman ng employee. So, gaya ng sinabi natin, sa mga kasong ganito, nangyayari yung kasinungalingan sa side ng employer, nangyayari din sa side ng employee. Oh. Ito naman, si employee na gustong patunayan na siya daw ay constructively dismissed from service, magsisinungaling na siya daw pinagalitan, siya naman daw ay sinigawan, siya daw ay minura-mura na hindi naman nangyari. Eh, ang sinabi kasi ng abogado niya halimbawa or nang nag-advise sa kanya, eh kailangan patunayan mo dyan na merong ano sa'yo, merong uh, inhumane treatment, merong abuse, merong ganyan. Eh di yung tao naman, wala naman siyang maisip kasi sa totoo lang, umalis naman siya sa kumpanya dahil nahirapan siya sa trabaho niya, no? Nung nahirapan siya, siyempre, nagkakaroon na sila ng conflict ng kanyang boss. Eh, siyempre, yung boss may target din yun. Oh. So, lalo siyang pinipressure na mag-produce ng target. So, para sa kanya, feeling niya pinag-iinitan na siya. So, ngayon, hindi niya magawa ng ebidensya. So, magsisinungaling siya na sinigawan siya, ano, ano, na hindi naman totoo. No? So, yan ang kasinungalingan sa part ni uh, ng isang empleyado din naman, ano? So, another na, na napansin natin, yung kasinungalingan na hindi daw siya pinapasok. So, ito nga yung uh, empleyado na halimbawa napasobra yung pag-leave niya, napasobra yung pag-stay niya sa Boracay. Tapos, nung pinababalik, uh, return to work order, eh, sasabihin niya na bumalik siya, oo, pumunta siya, pakaso pagdating sa opisina, hindi na siya pinapasok eh. Na, sa totoo naman, talagang hindi naman siya pumunta, no? Sinabi niya lang na hindi na siya pinapasok, no? Minsan hindi pa niya ma-identify kung sino ang hindi nagpapasok sa kanya, no? So, para masabi lang niya na nag-comply siya doon sa return to work order at para ma-establish niya na siya ay tinanggal na nga sa trabaho, no? So, mga ganong klase kong uh, kasinungalingan. <coughs> Another nito, yung mga empleyadong nakasuhan ng ano, AWOL, no? Absence without official leave. Um, sasabihin nila minsan, <clears throat> magsisinungaling sila na uh, eh, yun naman, hindi ako nakapasok dahil that time may sakit ako. Eh, wala namang sakit, no? So, nagsisinungaling, no? Na, na gaya niyan, ang nagiging uh, crucial issue halimbawa na sabi ni employer, <clears throat> itong empleyado na to, uh, bigla na lang itong hindi pumasok. One day, no? In no call, no show, no? N C N S. Hindi man lang tumawag, hindi man lang na ganyan, ano? Nagpaalam, hindi nagpasabi, basta na lang siya hindi pumasok. Kaya ang ginawa namin, uh, Dinisiplina namin to, inisyuhan namin to ng notice to explain. O, ang sagot naman ng employee, nagsinungaling na, sasabihin niya, eh, paano ako mag-ano that time, eh, nagkasakit nga ako, paano ako mag-file ng leave, paano maganyan, eh. May sakit nga ako. O, so, tinitake advantage kasi sabihin nun, eh, alam, di ba, ang policy naman natin, two days bago magbigay ng med cert. Eh, one day pa lang naman yon, no? Sa palusot. Okay? Kasinungalingan. Ngayon, may mga kasinungalingan din na uh, in a form, in the form of na bigyan halimbawa ng notice to explain, pinadalan, no? Pinadala doon sa address, sasabihin hindi niya natanggap, no? Uh, <clears throat> hindi na-receive, and then nung hindi na-receive, so ibig niya sabihin na hindi inobserve ang kanyang due process kasi bakit nagtuloy-tuloy ang kaso laban sa kanya, eh, hindi niya naman natanggap yung sulat, yung notice to explain, ano? So yung mga classic na palusot na hindi natanggap ang sulat o yung notice ng kumpanya. No? Uh, another na kasinungalingan ng uh, empleyado or ng complainant yung may emergency. No? May emergency uh, bilang palusot o rason sa mga pagliban na walang paalam, no? Yung bigla na lang hindi pumasok, no? Uh, nangyayari ito sa mga empleyadong halimbawang nag-apply na pala sa iba, eh hindi naman tinanggap, no? So, sasabihin yung mga yung absence niya dahil mayroon siyang emergency, may namatay na kung sino-sino kamag-anak doon sa probinsya na pinuntahan niya. <coughs> Ito kasing mga binabanggit, sinishare ko, hindi ko to gawa-gawa. Na-encounter ko to sa haba ng panahon na tayo ay naglilitigate sa, sa labor, no? And then, uh, ito rin yung may emergency na ginagamit ng mga empleyadong hindi nag-undergo ng drug testing, no? Nakapila na, tapos biglang nawala doon sa pila, no? Ayaw magpa-test. So, hindi siya na-drug test, no? Tapos ang rason, biglang nagkaroon <laughs> ng emergency. Kaya umalis sa pila, yung asawa doon niya na kung ano-ano, ano-ano mga, mga palusot, no? Um, <clears throat> so, ito yung mga classic, mga example ng mga kasinungalingan na nangyari both sides, no? Sa isang kaso, no? Na kung saan nat- nagagamit ng bawat party to advance yung kanilang interest, no? Yung kanilang agenda. So, siyempre gusto nila manalo, kaya gumagamit ng mga ganito. Sa, sa, sa side naman ng employer, ayaw magbayad, no? Kaya gumagawa ng mga ganitong paikot-ikot. <coughs> Kasinungalingan. Now, Ang pinakamahirap lusutin sa lahat dito, yung nagsisinungaling tapos na sa kanya pa ang presumption. Kasi ang ibig sabihin noon, yung tao nagsasabi ng katotohanan, kailangan niya ngayon mag-produce ng ebidensya para labanan ang una, kasinungalingan, <laughs> pangalawa, presumption. Napakahirap niyan. Ang hirap lusutin niyan pag ganyan ang nangyayari, no? Nasa kanya na nga yung presumption, siya pang nagsisinungaling. Napakahirap niyan. Uh, si Lord na lang ang kalaban talaga niyan, ano? So, kaya sabihin na lang ng iba, karma na lang yon, ano? Na yung mga ganyan. So, we, we hope, no, sa isang labor case na maging patas ang lahat, na, na maging honest, na maging forthright, ika nga, di ba? Yung sincere sa kanilang mga pinaglalaban, ano? Uh, may mga kasinungalingan pang nangyayari, hindi empleyado ha. Ito yung mga halimbawa kinuha lang para mag uh, halimbawa magpintura ng building or ng opisina, or ito naman uh, inutos-utusan lang na pangapansamantala, no? Tapos ngayon nabulungan to na advise na kung sinong expert sa labor dyan, sinabi ay empleyado ka na. Eh malinaw naman ang kanilang uh, relasyon ay no employer-employee relationship. So halimbawa, pina-issuehan ng I D na ang I D naman ay para makapasok na siya sa building na pinagtatrabahuhan niya. So nagsinungaling na, pinalabas na employment I D yon, tapos uh, pinagsuot ng damit, tapos ang damit na may nakalagay na logo ng kumpanya, sabihin empleyado siya kasi dapat na nakasuot siya ng may logo. Tapos may mga ganun din na may, may mga radyo pa. Hindi naman ako bigyan ng, ng radyo, isyuhan ng radyo kung hindi ako empleyado kasi nag uh, co-coordinate ako ng driver tsaka ng parking, mga ganon. So nagpapanggap na, uh, mga mga taong nagpapanggap para palabasin sila ay empleyado, no? Kahit na wala namang employer-employee relationship. So maraming mga ganong kasinungalingan. Marami tayong na-encounter na ganyan sa isang labor case, and uh, malungkot itong mga to kasi hindi nakikita to na kadalasan ang kasinungalingan hindi naman kayang uh, uh, butasin, no, ng uh, ng ordinaryong uh, tao lamang tayo, no. So ang Diyos na nakakaalam talaga niyan, ano. So gaya nga na sinabi natin, pinakamahirap sa lahat lusutin yung taong nagsisinungaling tapos sa kanya papabor ang presumption. Okay? So napakahirap niyan. So guys, uh, ang pinaka lesson na makukuha natin dito is uh, first, uh, acknowledgement na itong kaso natin sa labor, hindi ito perfect world, no? Um, ma Meron, meron talagang mga pagkakataon na makakachamba ka ng kalaban na merong dark side, no? <laughs> At mag-resort sa mga ganyan. Uh, and then, syempre, ang ano natin dito, tendency ng human behavior, no? Na mga tao kadalasan pagdating sa bayarin, umiiwas sa liability yan, di ba? Kaya nga marami. Marami nga dyan, pinagtataguan na yung naniningil na ano eh, uh, di ba, na five six eh, di ba? So, ito pa kayang mga ibang mga employer na kadalasan hikahos, fly by night eh, hindi magtatago sa labor liability. So, human nature, di ba? Uh, may mga ibang priorities kasi na dapat bayaran. Uh, maraming mga ano, maraming mga sitwasyon na ganun ang uh, nangyayari. So we just have to be aware of all these things, and kapag ka-aware na tayo, then that, that's uh, that gives us more reason na patibayin yung mga ebidensya na hawak natin para matulungan natin na lumabas ang katotohanan sa mga kasong uh, gumugulong dito sa ating uh, National Labor Relations Commission, sa ating mga labor cases. So guys, I'm not here to diss yung mga practices ng ibang kababayan natin. And uh, I'm not saying na I am perfect, no? Um, may mga limitations tayong lahat, no? But again, uh, we make sure na pagdating sa mga kaso, uh, we try to be as honest as we can be, no? As possible. Maging sincere. Uh, manalo o matalo, kasi, I mean, we, ang quest natin for justice ang pinaka-importante sa lahat. Okay? Ngayon, ang sinasabi ko nga lagi dyan na we do the things that are within our control. So, yung ebidensya natin, ipakita natin the best we can. Ang hindi natin control yung results. Ang results kadalasan, uh, subject yan to many factors, no? Na hindi natin ma, ma, makokontrol yan. Kaya ipapasa Diyos mo yung mga hindi mo kayang i-control, no? Uh, again, we try our best, no, to be sincere and forthright in uh, the cause that we are pursuing sa ating mga kaso. And uh, again, guys, I hope uh, you learned something from this video, and if you find this helpful, you may share this with your friends or whoever that you think may find this beneficial and helpful in their case also. And again, uh, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next one. God bless.